Talamak na talaga ang scam ngayon, pati kasi mga gamer o mga naglalaro ng online games na bibiktima niyan. Paano nga ba maiiwasan? Para bigyan ng mukha ang Balita Mobile Journal, Evan Tarinque.
Sa panahon ngayon, digital na ang ginagamit sa pagbabayad. Karamihan dyan ay gamers na gumagamit na in-game coins para makabili ng gamit sa laro. Pero sila rin pala ang pinakatina-target ng scammers. Sa inilabas na bagong analysis ng TransUnion na isang global information and insight company, lumabas na umabot sa fifteen point two percent ng biktima ng video game scam. Nasa libo-libong dolyar daw kasi ang pwedeng makuha ng scammer sa mga gamer.
So the most expensive item allegedly being sold in C S G O is in running in between sixty-one thousand dollars to hundred thousand U S dollars. So they will most definitely target that one.
Madalas daw ang scammers ay nagsisend ng links na nakakaengganyo pindutin. At pag yan ang iyong napindot, nako, goodbye in-game items na talaga.
Nagsasend sila ng mga ganong links na which is very tempting kasi sobrang nakaka-convince, kaya nabiktima ako doon sa mga scams nila nun.
Ang target daw ng scammers ay makuha ang bank at personal information ng biktima nila. Kaya karamihan daw talaga ng nabibiktima ay mga bata na nakakonect ang credit o debit card ng magulang sa device na kanilang ginagamit.
It's not actually the in-game. It's the cards, debit cards, or wallets that's attached to your game that they're targeting.
Kaya kung nagbabalak daw bumili ng video game skins or items, siguruhin daw na nasa loob ito ng accredited space. Paalala naman sa mga magulang na bantayan ang inyong bank history. Dahil kung magbawas daw ang mga scammer, ay hindi mo mararamdaman. Pero kung pagsasamahin lahat, magugulat ka na lang sa laki nito. Maging mapagmatsyag at kilatisin muna ang mga nagbebenta ng in-game skins at tokens. Para sa huli, walang pagsisisi at hindi manakawan. Mobile Journal Evan Tarinque po atin ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.